Limang araw na lamang bago ang eleksyon, hataw pa rin ang Commission on Election sa pagpapadala ng mga show cause order sa ilang pasaway na kandidato. Pinagpapaliwanag si Caloocan Congressional Candidate Edgar Erice ng COMELEC Task Force SAFE dahil sa umano'y sexist remarks laban sa katunggali niyang si incumbent Caloocan second District Representative Mitch Cajayon Uy. Sabi ng COMELEC, ikinukonsidera bilang diskriminasyon sa mga kababaihan at gender-based harassment ang mga pinakawalang pahayag ni Erice laban kay Uy kaugnay sa pananamit at kilos nito. Na-issuean din ng show cause order si Barbaza Antique Mayoralty Candidate Faith Francisco dahil naman sa mga banat niya sa kilalang social media personalities at L G B T Q plus members na, si, na sina Pinay at Sassa Gurl, kung saan minaliit nito ang dalawang personalidad. Pinagpapaliwanag din ng COMELEC Committee on Kontrabigay sina Laguna second District Congressional Candidate Ramil Hernandez at ang asawa niyang si Laguna Gubernatorial Candidate Ruth Mariano Hernandez dahil sa reklamong vote buying. Kasunod yan ng mga aligasyong inutusan umano ng mag-asawang Hernandez ang ilang individual na magtungo sa isang tanggapan para mabigyan ng health card at yellow paper na kailangan para makatanggap ng dalawang libong piso. Naharap din sa kaparehong reklamo si Marikina City Mayor Marcy Teodoro at asawa niyang si Mayoralty Candidate Marjorie Teodoro dahil sa aligasyong pamimili ng boto dahil sa pagsama umano sa pamamahagi ng ayuda na nagkakahalaga ng dalawang libong piso.